Gusto namin magtanim ng apple, kaya kukuha kami ng sanga.
Oh!
Ayan. Ito oh, ito oh.
<laughs> Na, ito!
Ayan, ayan, ayan. Oo, oo, oo. Dito, galing.
Ito ata ang ano, kasi gulang, kailangan na bata.
Gulang.
Pag ang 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 bata, mga anak talaga.
Oh, ang ano. <laughs> Sabay ganon.
Wala ah. <laughs> Ikaw di ang Werner, kami di ah.
Ah. Ayaw namin ng bunga.
Werner.
Gusto namin yung ano, yung sanga kasi itanim para talagang palagi ka na lang mag-harvest.
Ale.
Mm. Uy, sus! Grabe. <laughs>
Yun, ito. I-try ko ito kung maano mabuti.
May supot ka dito?
Oh. Ayaw pagputol.
Ay, sila may sibuyas, oh. Sayang, oh.
Sibuyas?
Ito, nak sa, ano, sahig.
Ah.
Ja, dat groot genoeg is.
Biraha, biraha.
Uy!
Uy, biraha.
Uy, ano ba to? Uy, pasok! Eh, Susan! Mess! <laughs> Dali lang.
<laughs> Nagkagulo.
Maar hebben we iets
Oh my!
You want to plant?
anders, hebben we iets anders of?
Pwede ba yung itanim?
Ano ba to? Mess na Ay, itanim.
Itanim. Hmm. Tanim niya.
Pwede ba? Oo.
Akala ko yung buto ang ano, itatanim.
Magtanim kami ng mansanas, mga guys. Oh.
Ni, eh, may ano dito eh, may gunting.
En een, sto een stok bij dat?
Ah, gunting? Kaya ba yan? Kaya ba yan ng gunting?
Gunting.
Oh, ayan, isa. Ti tinalon.
Ni, ni, dan.
Tinalon pa. Mm.
Ngit.
Ah, ko.
Ayun. Oh.
Asa na yon?
Mm.
Ayan. Oh, ayan.
Ah. Yeah. Dali lang. Ano ko ulit.
Okay.
Kailangan ano daw, yung naka uh, slide.
Nakaslide.
Oh, slide. Oh, ayan. Harvest. Harvest pa kami ng
Masarap to sa asin, eh.
Werner, you stop in mein apple.
gihango, gihungod man dagway na niya giyatak.
Werner.
Giyatakan gyud kay tanom.
Werner. Mein, mein uh, Blumen.
Hm?
Mein apple.
Gihungod.
Moet je dat mee doen?
Gihungod niya, gihungod.
Aba,
Gihungod gito niya giyatak.
hindi, hindi niya, hindi niya alam.
<laughs> Ay, ang saya-saya.
Kulungan ko sana sa ano, sa tubig.
Pareho tayo ng soy sa office.
Huwag ka na maingay. Alam mo na yun.
<laughs> Ito naman, oh, binubuking.
Aba, kasi sa bahay ko rin.
<laughs> Ah.
Ganun talaga.
<laughs> Grabe.
Part of life lang yan.
<laughs> Ikaw talaga. Hoy,
Oh my God.
Uy!
ano yon?
Nahulog yung takip.
Ah, yung takip.
<laughs>
Uy, saan galing yan?
Dito, so, yeah. Kailangan di ko, hindi, mayroon.
Ah, wala man takip yan kanina. Ah.
Eh, kailangan di ko to makalimutan.
Nani, no
Hmm.
Schat, doet dat meer met nuttig.
Ang saya namin dito, mga guys.
Schat!
Ah!
Nag-harvest kami, mga guys.
Van achter?
Ja, maar ziet, ja.
Alsjeblieft.
Mm.
Maar, maar slaan?
Ah? Ah?
Ano yan?
Ano?
Ano nila? Tanggalin ko muna ang ano daw eh.
Ah.
Oh, dire oh, putla.
Diri ba o dito?
Oh, pwede rin.
O dito.
Wala ba bayabas dito?
Mabuhay yan, dadami.
Ang bayabas.
I hope ah.
Hmm.
Walang bayabas dito.
I hope.
Saan ang bayabas mo?
Ito, bayabas. Bayabas ba yan?
Ito,
<laughs> Grapes.
Grapes yan.
putulin.
Ito oh, tingnan mo.
Grapes po yan, mga guys.
Putulin din niya ito.
Oh, putla.
Hmm, <laughs> Pag may makaano ko ba, guys.
Oo, guys.
<laughs> Guys.
Ito, ito guys, oh.
Ah, ito guys, oh.
Oh. Ayan guys, oh, mga guys.
Ito gay, oh. Gay.
Ang dami, oh, mga guys. Oh.
Ik denk,
Ang dami ng grapes, mga guys. Oh. Yan lang mga guys. Salamat.
Kikilo na.
Ano isa?